Hero, tama ka dyan, no? Eh, sana nga bumaba. Pero ang bad news, eh, ito yung pangalawang buwan na inaasahang tataas pa ang singilin sa kuryente ng Meralco. Kaya nga nagpaabiso ang Manila Electric Company sa kanilang mga customer na bahagya maantala pagdating ng kanilang July 2024 billing sa unang bahagi ng buwang ito. Ayon sa Meralco, ito'y dahil sa kinakailangan nila makipag-ugnayan sa Energy Regulatory Commission o ERC hinggil sa singilin sa generation charge para sa buwan ng Hulyo. Dahil dito sinabi ng Meralco na magsasagawa sila ng adjustment sa due date ng billing ng kanilang mga customer upang bigyan sila ng sapat na panahon na makapagbayad. Magugunitang ipinagpaliban ng Meralco, Quezon Power Philippines, San Buenaventura Power Limited Corporation at South Premier Power Corporation ang pagpasa nila ng 500 million pesos sa generation charge sa kanilang mga customer para maibsan ang epekto ng tinatawag na pass-through charges. Una na pinagbigyan ng ERC ang utay-utay na pagbabayad ng mga distribution utility gaya ng Meralco sa mga binili nilang kuryente sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM dahil sa pagnipis ng supply ng kuryente nitong panahon ng tag-init. J. Mark Tagala, Radyo Pilipinas.